Ayan, T V ha. Ngayon kasi lapad ng tarpaulin mo ng T V.
Ikaw, brother, payat ka na eh o payat ka talaga?
Medyo namayat pa ho.
Pareho kayo naramdaman noon.
Tiyan ang akin, saka ho paa.
Ay, pareho nga kayo. Ganyan ang tinanggal noon. Pikit ka. Habang ginagamot yon, gumagaan din pakiramdam mo. Parang nag-okay-okay ka kanina habang nagpapagpag yun ah.
Ba't di kumakontra kanina ay?
Hindi.
Hmm, hmm, sakit ho. Kaya
Masakit pa rin. Siya, pikit ka.
Hindi ka, online kasi ayo.
Pasok lahat. Pasok.
Aray ko!
Tanggal lahat ng ginawa. Tanggal lahat ng ginawa dito. Tanggal lahat.
Oh.
Siguro, ay napagod yung pang
Tanggal lahat ng ginawa dito. Gamitin to. Dali. Ubos yan ha. Magkaibang kaso, are. Magkaibang gumawa.
Oo.
Ubos yan. Kidlat apoy. Hmm, hindi talaga yan. Apoy nga eh.
Tagal na ho nararamdaman yan.
Magkano kaya ang, hindi ko na itanong kay Dennis kung magkano isang isang cubic meter ng isang mixer eh.
Yan namang isang ibabago pa. Babago pa lang ho yan.
Oh.
Babago pala nang uh, nagaramdaman ng isa. Ari, matagal na.
Eh, matagal na ho.
Hindi ko na itanong kay Dennis.
Oh, payat na ari eh. Ah, pati pa ano. Bilisan mo, magagaratihin kita.
Yan ho, ikuan, ang pinagkako na napatapilok. Pero sabi ng doktor, kung ini tapilok, kung ini may damage sa paa, matagal nang nabubulok yan.
Uh.
Dahil sa tagal na ho eh.
Oo nga.
Taon na ho, isang taon na.
Taon na rin kakagarne.
Napatapilok, oo.
Aba, eh, ba't nga ngayon eh?
Eh, eh sabi ng doktor, kung ini ka eh, ang dahil ay yung pagkapagtapilok, baka maging kanser na at bulok na eh.
Ay, cancer nga. Ah, ay, sus, tagal na yun.
Ay wala ko naman makita eh.
Tiis-tiis to daw at yan eh.
Huwag niyo ko sa amin tsumanin, mangkukulam na nasa loob na rin.
Oh. Oh. Uh. Oh.
Hmm, gamitin mo dalawang kamay mo, dali. Bilisan mo, ubusin mo yan. Para buwelta. Binalik ko sa iyo, lintik ka na, ikay madala. Yan ay kamamatay mo ha, yung ginawa mong yan. Uh, tingnan ko lang, baka may emergency din at may ambulance here. Sino ang pasyente doon? Wala namang emergency. Ilang beses na natin. Ah. Ay, yan na, ano brother, okay ka na?
Sino yun?
Nawala yung mga sakit.
Si... Uy.
Makakatulog ka na.
Kaleli ka.
Bilisan mo dyan. Dami pa nag-aantay din eh. Talaga kayo mga mangkukulam kayo, perwisyo kayo eh. Mga perwisyo kayo.
Bilis, dalawang kamay, bilis eh. Ah, maglalagay tayo T V dito, Chumani.
Doon! Habang kami naghihintay pasyente din ay.
<laughs> Ginawang sinihan. <laughs>
Oo, hindi. Aliwan.
Sound system na lang ilalagay natin dyan.
Ay, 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 magaling kung ang mga pasyente mo, ay kung may maedad na. Bago ang tugtog ay humahanap pa ng pangit, eh di wala rin.
<laughs>
Hmm.
Hindi ano, mahiwagang salamin.
Ay, baka, baka yung selos na tutugtugin.
<laughs>
Ay, ah, sumayaw yung pasyente.
Lunes.
Magaling, magaling yung gagaling. <laughs>
Iniintindi ko naman, mga gabay, parusahan nyo nga.
Ang aking itong misis busy yata.
Hmm, tingnan oh. Ubus lahat yan. Kasalanan mo yan, kaya kayo naghihirap ngayon. Ah, ubos yan, dali! Dalawang kamay ang gamitin mo. Binibigyan mo ako ng ideyang masaktan ka.
Ang order nito.
Ba't ayaw niyo magbalik loob sa Diyos, ha? Puro katarantaduhan yung ginagawa niyo sa ibang tao. Ha? Alam niyo ba sa impyerno kayo mapupunta pag kayo nagpakulam, nagpakulam, tsaka ako ng kulam? Alam niyo ba gayon? Mga lalangit lupa, impyernes kayo sa akin. Ubus yan, ubus.
Ito, mga ano na.
Yan, gusto ko isaid. Gusto ko walang matitira. Dali! Patawarin niyo kung may nagawa sa inyo, ha?
Oo.
Bilisan mo.
Diyos.
Mga ayaw makapag-usap ng mga mangkukulam na to eh. Oo. Kaysa kay basta, basta ko nalang patayin, bibigyan kita ng pagkakataon magsalita ha. Ano bagang kinaano mo dyan? Ba't mo kinulam? Inggit, galit? Ha? Wala, ganun na lang. Mamamatay ka na lang. Hindi nakapagsabi kung anong ano. Kung anong dahilan, ha? Ay siya, sige. Wish granted ka sa akin. Wala talaga, ay masasabihin dahilan. Ay, baka mababaw dahilan mo.
Pare, kita ako, pare, gawin pa.
Luyan dilaw lang yan, sumani eh. Pasok sa impyerno. Brother, balik. Gising. Mm. Ano nangyari sa'yo? Hindi. Alam mo, nagtatanggal ka sa katawan? Kontrol mo kamay mo, hindi. Pusa. Sige, pahinga ka muna. Oo na. Yung tubig na ho yan.
Hmm.
Inom ka na. Pag tinawagan ko kaluluwa mo, pasok sa katawan mo ngayon din. Kumusta yung pakiramdam mo? Yung sikmura mo, nag-iba-iba? Ano, nawala na sakit, ano? Kailangan pa makatulog din na rin. Tagal ka na rin din nakakatulog.
Mhm.
Aray na masakit na yung tapilok.
Hmm, masakit po.
Galaw mo nga.
Pagka ho nailalakad namamaga ho.
Ah, pag nawala ang pagganyan, maano na yung sakit niyan. Mawawala na rin yung pagganyan. Siya din yung may gawa. Dadasalan natin. Lagyan mo lang ito. Lasan mo.
Pati yung sako, yan.
Sakit pa nawala?
Wala.
Nawala.
Mhm.
Baklas na, ano?
Kaya nga dyan pwede konti. Oy.
<laughs> Kaya agad ang tsumani. Baka mawala rin sa kanya eh.
Ah.
Ang inyo, isa katandaan na.
Ay, ay, ay.
Eh,
Titingnan eh, baka tumalab eh.
pag nalagay baka babata.
Oo, eh, malay mo.
<laughs>
Yung nawala sakit sa pasyente, <laughs> haplas din ang tsumani. <laughs>
Ba, malay mo, eh, kaloob eh, sila.
Oh, sige, haplas eh.
Yan, yung sikmura mo to, to, mo.
Ah, nawala nga, ano? May cruise.
Pati yung dibdib mo.
Oh, okay ka na. Sigla ka na eh.
Ba, eh, dapat baka makatakbo ito ah.
Bumalik na yung kulay ng labi niya. Kanina yung maputla.
Ah, tayo ka nga. Lakad mo, ilakad mo. Hmm, lakad. Ano, iba-iba na. Pag nawala pa mamaga niyan, tuluyan na mawawala sakit niyan. Basta sanayin mo yung lakad ng normal, ha? Yan, sige, okay ka na.